Wuli-buli? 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 Wuli-buli?
Venus?
Napadaan kasi ako eh. Tapos nakita kitang nakahiga dyan. Ano bang ginagawa mo dito?
Eto, kasama ko si Marlene. Ah, Marlene, ito si... Be-
Nananaginip ka lang. Nahihibang ka. Ba't ka nga ba nandito?
Pinalayas niya ako kagabi sa bahay.
Saan mo binabalak pumunta ngayon?
Bahala na. Hindi ko alam eh.
Kung gusto mo, doon ka muna pansamantala sa townhouse ko. O ano, payag ka ba? Halika, tuloy ka dito. Oh, ba't pa ba hinubad ang sapatos mo? Halika na rito.
Eh, kasi yung maputi ko yung sapatos ko eh.
Oh, ba't pa may bonnet yung paa mo?
Ah, to prevent the eruption of the moisture.
Ah,
Ah, ah, ah, sino kasama niyo dito?
wala. Ako lang mag-isa.
Kayo lang?
Mhm. Kung gusto mo pa nga eh, dito ka na tumira.
Aba, wag, ma'am. Baka machismis tayo.
Ba't mo naman iintindihin pa ang chismis? Pwede ba? Huwag mo nang problemahin yun. Ang totoo, ikaw ang nakakalimot. Dahil matagal na tayong magkakilala.
Hmm.
Ugh.
Bakit ho, ma'am?
Nag-erupt yung moisture.
Mm-hmm. Naramdaman ko nga ho eh.
Oo nga.
<laughs> Eh, eh.
O ano, nagugutom ka ba?
Ah,
O sige, kumain ka. Help yourself.
eh, thank you ho. Mm. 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 Oh, what happened? It's America.
Miracle beans.
Miracle beans?
Mm-hmm.
How about the bread?
Miracle bread.
How about coffee?
Miracle coffee.
How about water?
Toning water.
Hmm. Oh, you know Johnny Midnight, huh?
Pare, ba't naman ganon? Maniwala ka, pare. Totoong natimbog yung dolar. Maswerte pa nga. Nakasibat kami, kundi pati ako sabit.
Ah, ganon ha? Huwag mo akong paikutan. Pakikita ko sa'yo kung paano parusahan ng isang double crosser. Gusto mo?
Ate, halika na! Ano ba?
Habulin niyo!
Ate, baka tayo maabutan! Ate! Bilis! Ate, bilis! Opo! Dito, dito, ate! Ate! Ate!
Wala rito! Ayun! Bilis!
Dali! Ate, bilisan mo! Ayan! Ah!
Sige na! Linawin niyo mga mata niyo!
Oh, ate, tara, tara, bilis! Bilis!
Yeah! <laughs>
Anong ginagawa mo rito?
Eh, nasaan yung tatlong pisan mong mababait?
Wala, may pinabili ako sa labas.
<laughs> Pagkakataon ko na ito.
Pagkakataon saan?
<laughs> Pagkakataon ko na itong sabihin sa iyong niloloob ng aking puso. Rose, sagutin mo lang ako, hindi ka na magtatrabaho ng ganyan. Bibigyan kita ng sampung katulong.
Ba't ilan ba katulong niyo sa bahay?
Eh, dalawamput apat lang.
Ah. <laughs>
Rose, pakasalan mo ko, gagawin kitang ilaw ng aking tahanan.
Bakit wala kayong ilaw?
Ba, meron naman.
Yung pala naman eh.
Ang ibig kong sabihin, ikaw ang gagawing ina ng aking tahanan.
Mm.
Kapag nagkaroon na tayong anak eh, ibibigay ko sa iyo lahat ng magustuhan mo.
Mm. Ah, alam mo, Mister T, <laughs> mabait ka namang tao eh. Kaya lang kuminsan, wag mo akong aasarin, ha? At hahanap ka ng kaedad mo, ha?
O, Nene, bakit malungkot ka na naman?
Wala po.
At paano kang gagaling niyan kung palagi kang malungkot?
Kasi po gustong gusto ko nang umuwi eh. Ang lungkot-lungkot po dito sa ospital eh.
Kamo, malapit ka nang umuwi.
Totoo po, Dok, kasi po gustong gusto ko nang umuwi.
<laughs>
Nalulungkot ka ba? Ah? O, hindi bale, hindi bale, sandali. Ah, Casey, yung...
Ah, oo, okay, okay. Mm.